Hi, good afternoon everyone. Welcome to Jo Life in the Philippines. Ah, uh, nandito kami ngayon sa Guinobatan. Hello. Merry Christmas everyone. Kasama ko si Dudong. Oy. Galing kami nag-drive sa uh, galing kami sa ano, town. Kaya inaantok kaya yata. Say hi. Yan.
Hi.
<laughs> So, ayan, nagkita kami ngayon. Kasama ko na si Perry. Ah, uh, pagkatapos ng Sunday service, umuwi kami sandali, tapos nagbihis. Then, pumunta kami ng town. Dahil dito kasi ngayon merong uh, konting, uh, konting celebration din for Christmas party. Ano lang ba yung simple celebration, hindi yung kagaya na bongga talaga. Kasi, siyempre alam natin ngayon yung merong mga ano, kung ano, kung sino lang may, nandito, yun lang din. Tapos, ano lang, uh, Merry Christmas po sa inyo.
Kita ang kadawang dito.
Oo. So, yan si Dudong ko. Hinapay si Dudong ko, oh. <laughs>
Hello. Uh, everyone, kumusta kayo? Ah, advance <laughs> Merry Christmas.
Oo.
<laughs>
<laughs> Advance Merry Christmas na po.
Advance Merry Christmas and Happy New Year
Yes. Uh, uh, today is um, December twenty.
to all.
twenty. So, December twenty. Today is a Sunday. Then, every Sunday, ito yung ano namin. Kasama ko yung mga kids ano pa. Then, I think yung nag-start na. So, papunta na kami doon. Then, may kantahan ka. But I think is uh, opening pa lang. Kaya, seryoso ba ni mo dong? Ah, alam ko na. Tinitingnan pala niya yung motorbike na maano, maganda daw. <laughs> So, yan lang. Say hi everyone. Viewers and subscribers. Thank you. Tuktulaok daw.
Ang saad mo nga dili biya og
Walay katapyasan.
bisan pa imong kuhaon ug
Sandig ko diya. Mura bag ako ra imong ibalik-balik ag picture.
Ang saad mo biya walay katakyasan.
Laba.
Thank you, my Faith Pico, for the party.
Diya yang labonon. Di siya mahuman ang labonon. Unahan ang Ginoo. Amen. Unahan ang Ginoo sa diyang unahon nimo ang Ginoo, di na ka magtagbaw kuso-kuso. Di na ka magtagbaw kuso-kuso. Nga naman? Sa Ginoo, panalangin sa Ginoo upat ka bahin. Pinansyal, material.
Okay ra ka, Nay? Lami? Ah, thank you. Asa si tatay? Uh, after, after Bible study, eating, uh, <laughs> okay ra mo diha? <laughs>
Napay.
Lego. Hi, Dudong. Uh, are you okay?
Yeah, okay lang.
Ah, store. So, kain mo na. Wow, Tata, thank you. Thank you, my my B F F.
Thanks for the bread and the everything.
Oh, thank you, Ma'am Faith.
Tuan meron tinalipong na.
Ayan, my bread. At, oh, ang dalawa.
Nay daghan kaayong biko.
Oh, di ka ba siya
Ay, diri na mo. Is,
Nay imong store?
unsa man na pas? Ang akong handsome boy. Ang akong handsome boy is uh, nagbitbit sa aking bag. So, kain-kain mo na. Hi, Nika! Where are you? Asa si Nika ron?
Tubigon.
Ah, okay. Nagbakasyon. So, meron kaming konting salo-salo. Kaya nag-provide kami ng... Si Ma'am Faith nagbigay ng ano, biko and spaghetti. Kami ni Patata is bread. Ayan, biko. Lami yung biko. Ayan sila Joseph andoon.
Ayaw kabuhi. Nairag.
Wala lagi mo mangaon.
Hi guys. Hello.
<laughs> Hi guys. Tapos hello. Wala lagi mo mangaon. Ikaw okay ra ka diha? O lagi, o lagi, o lagi. Te, okay ra ko. Sige, unya ra, unya ra. Di mi mangaon, ma'am. Ikaw okay ra ka diha? Okay ra ka tay? Nga naman.
Iya kay kay siga nangapo ako ha.
Ah, okay. Sagdahin na imong apo. Sige, kaon na.
Hinay kasagara mga po bay.
Ma'am Faith, thank you so much sa yung provide, uh, ano. Thank you sa Biko. Hello, Ma'am Master. Ma'am Luz.
Ma'am, imong
Andito po si Ma'am Faith. Talagang pinoprovide niya yung ano, spaghetti.
Ida sa ibang apo, no muda kayo mo ko apo, babi dali mo ngapo.
<laughs>
Karera.
Okay, picture.
Di ko maka mo maka og mga matamis kita Monday.
Friday. Oh, Sunday.
Monday.
Mm. So si Lolo, nag-attend siya.
Eh, mong Lord Jesus ipadana lamang pero pakuri ba para na kung dunay mahimong handumanan niya ma madawat ko sa Ginoo di ba?
Amen. Mm. Kaon na. Hindi ka mukaon? Ayaw niyang kumain sa biko. Pagkain daw ng bata. Hi, Ma'am Luz. Good afternoon. Yan. Ito kami ngayon, ma'am. Kumain. At ala, konting salo-salo.
Ayaw na lang ko i-apel, ari apel mo ko picture nimo no. Ah, kata ah.
O di smile.
Yes, nakala nakalara jud pagkataguan.
One by one.
Pero sa picture batanon pa na.
Ingon man ka, one by one.
No, one by one mga ka, di, this is good to believe ang another work nimo ang picture.
Pic- magpa-picture daw siya one by one. Okay.
Mo
Ano, ano tingi, uh, unsa may tan-aw nimo sa imong one by one?
sa sawa pa ko magniwang, di kay mao ra ni kagwapuhan.
Ngano naniwang man ka?
Tungod sa gugma kay uh, nakatan man gyud kong kaabang bay, kutuwa sa sa edad maglalaki, di ba?
Oo.
Nagduda pud ko.
Mm.
Saka ako ay ako makuubay. Why problema eh.
Sige, hi sa ka. Smile. Ay.
Karon ay.
<laughs> Human na. Ay, one by one. Og sunod two by two na ha. Oo. Na kami. At kasama ko ang aking mga friend. Andito si Me, ah, si Talia. Hello, hello Turtle. So, hi.
Ay, hi!
Hi. So, uwi na kami.
Yes.
Puro busy. Puro busy. Nagmotorbike sila.
Oh.
Gabi na kami pauwi. Yan, kanya-kanyang ride going home. And thank God for the victory.
And thank you, Dai, for the buutan.
Thank you. Thank you sa inyong pagkuyog. Uh, Talia and kids, sumama rin. Then, Ma'am Faith and Ate Nali, si Arnel, yun mga bata. Then, wow!
Ingani may siya kaya sweet lover.
<laughs> Nice kay. Oh, nice kay na ilang motor eh.
Bagay na.